Teka lang kaibigan, ayan.
Magandang hapon, gabi at umaga sa inyo mga kapatid.
Kapatid, eh, kaibigan, si Senyor.
Sino, sino tong ating ano? Si Senyor Balagbag.
Yung,
Magandang umaga sa iyo. Kumain na ba kayo? Eh,
maupo muna, eh, tayo manigarilyo.
sige, at ako hindi, ano, medyo may sakit ang aking puwita. May pigsa.
Mukhang kakarating lang din at ito ba ito?
Um,
Mukhang may ginawa sa kanyang may iniisip na malalim.
Hindi, andito ako.
ayun.
Kanina pa ako nandito. Titignan ko lang kita, Mads.
Ay, kaibigan na.
Katunayan nito, eh, ayoko sanang magtagal dito at ayoko may makakita sa akin.
Mm,
Kaya didire-diretsuhin ko na itong kailangan ko.
mm, mm.
Eh, Mads, alam ko isa ka sa mapagkakatiwalaan ko dito.
Kaibigan. Mm,
Gumagawa ako ngayon ng aksyon para palabasin itong itim na lobo.
mm,
Ginagawa ko to sabay sa legal na proseso at sa illegal na proseso.
mm. Ganda.
Ngayon, ang legal na proseso, eh, nakita ko sa puting listahan ay binigay sa akin ni Carmencita kung saan matagpuan itong si Carino Robin Hood. Si Carino Robin Hood ang pinuno ng mga itim na lobo.
Carino.
Binigyan ako ng impormasyon nitong ni El Presidente gamit yung puting listahan ng mga buwis na nakasulat dito na ang produkto nitong ni Carino Robin Hood ay na ang Cayenne Salve, Raditor at ang morpina. Matatagpuan ang mga produkto na ito sa Manzanita. Sa Manzanita, ang may pagmamayari ng sa titulo na nasa akin ngayon, eh, nakapangalan nito kay Samuel Corpus.
Mm. Samuel Corpus.
At
Sige, sige, tuloy mo. Mamaya na ako.
Maganda, maganda ang narinig kong pangalan. Mukhang kilala ko yun.
Mm.
dito ko ngayon sisimulan yung investigasyon gamit ang mga sibil.
Yeah.
Eh,
Ito ilalathala ko sa inyo yung plano ko. Una, ang legal na proseso. Kailangan ko si Ekang at si Katarina na magsampa ng formal na kaso dito kay Carino Robin Hood. Pangalawa, kailangan kong magkaroon ng tenga, mata, at bibig sa loob ng itim na lobo. Doon papasok si Hamir. Doon ko pakikilusin si Hamir para siya maging mata, tenga at bibig sa loob ng organisasyon na ito. Ito, Miyong. Kahapon naglabas ng mga peking sedula ang pinuno sa Santa Dini. Nakakuha ba kayo?
mm. Din kami.
Ako lang hindi nakakuha, hindi ako nakahabol.
<laughs> Pambihira ka, Amir. Ba't ka <laughs> tutulog-tulog ka sa pansitan?
Hmm.
Ang kailangan ko, Miyong, ay ang pagiging mata, tenga at bibig mo sa loob ng organisasyon na ito.
Hmm.
Oo, senyor, naintindihan ko naman yung mga gusto niyong i-ano sa akin. Kaya nga, napag-isip-isip ko rin na parang meron akong nakilala noon yung bago ko pumarito ulit sa Valentin. May nakilala ako nagngangalang, medyo siguro sa ngayon di ko muna mababanggit, pero may nakilala ako na napatunayan, nagsabi sa akin na isang lobo, itim na lobo.
Walang problema.
Ngunit hindi ko alam kung siya pa ay napaparito sa Valentin o
Kasi ganito yan.
pero aking magbibigay ng mensahe sa kanya.
Walang problema. Ganito kasi yan. Alam din ni Mads to, na pag na lumabas itong sa lungga, itong si Carino Robin Hood, dire-diretso to. Lahat ng mga katuwang, lahat ng mga kakilala, nakasampid nitong ni Carino Robin Hood, lahat yan maglalabasan. Yung mga nasa gobyerno na tiwali, lahat yan sisingaw ang pangalan. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, ito ay isang mabigat, mabigat na tungkulin, mabigat na kwento, mabigat na pangangailangan ng taong bayan. Maaaring sa proseso nito, eh merong mapahamak. At ako, alam ko na sa sarili ko na para na ako naghuhukay ng sarili kong libingan sa ginagawa kong ito.
Libingan.
Pero wala akong pakialam. Alam ni Mads yan.
Hmm.
Nung ako'y nangampanya bilang gobernador, isa sa mga pinangako ko ito. Na tugisin mga itim na lobo, puti na lobo, kahit sino pang bandido nagtatago sa maskara ng mga punyetang maskara na yan. Lahat yan, tutugisin ko. Masagasaan ko sinong masagasaan. Yan ang ano ko. Pero ikaw, Hamir, dahil kilala na kita, kaibigan na kita, matagal na. Alam ko kung anong pakay mo, alam ko kung anong layunin mo. Ayaw mo sa tiwaling gobyerno. Ngayon, nandito na ako sa gobyerno. Magtiwala ka ngayon sa akin. Yan lang ang hihilingin ko sa'yo.
Wala akong problema.
Ito na ang panahon mo, Hamir, para iahon ang sarili mo. Para iahon kung sino talaga. Maipakita mo sa buong Timog Kanluran kung ano ba ang hangarin mo.
Isang tuday, kasama ko sa hangarin na yan ang aking bagong mga kapatid, lalo na si kapatid na Mads. Ngunit sa posisyong ito, napapasukin yung baluarte na ng lobong yan, eh siguro hindi na ako magsasama ng kahit sino. Ako na lang. Kasi baka mapahamak pa itong mga kasama ko.
Hmm.
Nandiyan naman si Ginoong Mads para gabayan ako kung anong mga bagay-bagay. At ikaw, pero hindi na kita
Aasahan mo yan.
Para sa...
kakausapin kahit saan. Mag-uusap tayo ng pribado.
Eh, sana ang hihilingin ko sa inyo. Ito na ang una't huling magpupulong tayo tungkol dito. Mahirap, Mads, alam mo yan. Mahirap na masangkot ako sa...
Hmm.
Mahihirapan akong gumalaw ng legal pag ako'y nasangkot sa mga...
Naiintindihan.
Pero tandaan nyo ang hangarin natin isa lang. Hindi nyo man ako makausap. Eh, pero kung kailangan nyo ako, alam nyo naman kung saan ako makikita. Alam nyo kung saan ako hahanapin. Pero hanggat maaari sana, kung magkikita tayo at mag-uusap tayo tungkol dito, eh, talagang
Problema. Papala ng liham na lang. Sa liham na lang siguro.
talagang kinakailangan lang talaga. Hanggat maaari.
Naiintindihan namin.
Wala problema, naintindihan ko.
Eh, Mads, ano bang, meron ba kayong napag-usapang plano na? Sa bukod sa nilatag kong plano, baka meron kayong
Maganda yan. Maganda yan dahil meron din akong mga anak diyan sa Guardia Civil.
ano.
Ipaparating din nila sa akin yung mga ilan ng mga Itim na lobo doon sa kanilang hanay.
Impormasyon.
Kaya kilala ko yung iba sa kanila. Kaya madali ko na maipapasok tong si Miyong sa loob na yan ng mga itim na lobo. At
Ayun. May tiketa ka na.
may tikita na.
Miyong, may tiketa ka na.
Ako nang bahala sa kanya dahil kilala ko yung iba sa kanila. Hindi lang ako nagkakaroon ng pagkakataon na makasalubong ko sila. Eh, aminin ko sa'yo, kaibigan na senyor. Ito'y sasabihin ko na rin. Minsan na rin kami nagpakilala ni Miyong at ang aming ibang mga kasamahan bilang Lipandas. Ang hangarin namin, eh, hanapin talaga yung mga taong nagtatago. Lalong-lalo na yung mga itim na lobo na yan. Yun ang pinakahangarin namin. Pero sa tingin ko, eh, mas lalong gumanda.
Maisingit ko lang ng isa.
Mm.
Kung sakali mang mapasama na ako sa kanila, kung sino man makabangga ng mga yon, nakasama ako, wala akong magagawa kundi gawin yung nararapat.
Mm.
Tama, tama.
Kasi
Oo.
Oo, tama.
malalaman nila na kilala niyo ko o kaya no, kunyari, sa kunyari nga nangyari na nagkaroon ng bakbakan, nandoon ka, Mads, harap kita, siguro masasaktan, magkakaroon tayo ng sakitan.
Mm. Naintindihan ko yan, kaibigan
Hindi,
Alam mo na.
ng Miyong.
kasama sa trabaho yan ang engkwentro.
Tsaka alam mo naman kung saan mo papatamaan. Ganun lang naman yun.
Tama, oo, doon lang para ano, eh, alam mo naman tayo.
Pag sinabi nilang itutok mo at tutok mo at iputok mo sa akin, kung ako man nung mahuli nyo, dahil isa rin ako sa maghahanap sa'yo para matunton yung mga itim ng lobo, eh, alam mo na kung saan mo ako papatamaan.
Alam mo rin kung saan ako papatamaan. Naintindihan ko yan.
Yung hangarin natin na makuha at yung binuo nating samahan dito sa maliit na bahay na to, dito na buo yung mga plano natin para hanapin itong mga itim na lobo, eh, tatago ko yan hanggang dumating tayo sa punto na ako'y magpapakilala na rin.
At kailangan ko rin ng peking sedula. Yan ang kailangan na kailangan ko talaga.
Eh, walang problema. Eh, hayaan mo, at aasikasuhin ko agad yung peking sedula mo. Ito ang una mong gagawin, Amir. Miyong, ililista mo lahat kung sino-sino sila. Ipapadala sa... Kailangan ko ng ano eh. Kailangan natin ng ebidensya sa korte. Kasi ito ang isisiwalat natin sa korte pag kumpleto na ang ebidensya. Maaari kasing ganito yan eh. Intindihin nyo ito. Maaaring tumumal ang investigasyon.
Kasama ang mga sibil. Dahil kakaunti lamang ang impormasyon na naibigay ko sa kanila. Eh, yun lang ang produkto nitong ng itim na lobo at kung saan matatagpuan at kung sino may-ari ng rancho. Ngayon, eh, kahit anong idiin natin dito kay Samuel Corpus, eh, syempre, sino ba naman ang tangang aamin na siya ang si Carino Robin Hood, hindi ba? Hindi aamin ito. Kaya kailangan natin ng matibay na ebidensya at doon ka papasok, ano, Miyong. Doon ko kakailanganin lahat ng ebidensya na makukuha mo kung sino ba ang totoong Carino Robin Hood.
Ibig sabihin,
Patunayan yan eh,
Tsaka,
ang ibig sabihin ng Carino Robin Hood ay gawa-gawang pangalan.
gawa-gawang pangalan nito.
Pero
Malamang sa malamang ito ay nasa peking sedula.
nasa peking saydula. Bali, yung sinasabi mong produkto at ranso hinahawakan ni Samuel Corpus, ayan yung sinasabi mong diyan lumulungga si Carino Robin Hood.
Ito lumulungga. Ito lumulungga. Oo.
Maganda yan kung ganun. Malapit ako sa mga taong yan.
Maaaring, oo. Alam mo, Mads, sa totoo lang, nung nagulat ako sa puting listahan na ito, eh, hindi ko inakala dito pala magsisimula.
Robin Hood.
Talagang kinakailangan. Tinan mo, Mads, di ba? Sabi ko nung una, kung tumatakbo ako ng gobernador, kailangan ng boses ng taong bayan. Nagkaroon nga, natupad nga. Kaya siguro ako niluklok ni Bathala sa pwestong ito. Tugisin itong mga hinayupak na ito. Kaya mag-alala kung ano yung makukuha kong impormasyon sa mga sibil na sa tingin ko kakailanganin ninyo, eh sisiwalat ko sa inyo, kayo mag-alala.
Gobernador.
Ito ang talaan ng gobyerno. Dito nakasulat lahat ng produkto, lahat ng talipapa, lahat ng rancho, kung sinong may-ari, kung nakaninong titulo, kumpleto lahat dito sa puting listahan. Kaya hindi may tatanggi nitong Carino Robin Hood na ito. Kahit ngayon eh, mga oras na ito bago ako pumunta dito, dala-dala ko pa yung puting listahan. Ay sulat sa puting listahan na to, walang pagbabago simula nung una ko nakuha ito. Kung malinaw na malinaw na ang pangalan ni Carino Robin Hood ay nakatalaga sa rancho doon sa Manzanita. Kasi kung mapapansin nyo, sa Manzanita meron tindahan doon. Yun ang tindahan ni Samuel. At yung puro laman ng produkto na yun ay puro mga raditors kay Salve at Morpina. Nung tinanong ko siya kung saan niya nakuha yun, ang sabi lang niya ay inaangkat daw niya sa mga bata sa Santa Dini. Kilala ko yung mga bata sa Santa Dini. Kilala ko yun, pero kahit kailan hindi nag-aangkat ng droga yung mga yun.
Ganda kung gano'n. Eh, pwedeng ipatawag yun sakali at tanungin kung talagang nagbibigay sila ng mga produkto kay Samuel.
Totoo yun. Eh, ito kasi mga bata na to, eh, mahirap hagilapin ito. Ito yung mga bata na to, eh, nagtitiwala lamang sa mga mamamayan dito sa Timog Kanluran pag may ginawa kang para sa kanila. Nung araw kasi, Mads, bago pa ako maging gobernador, nakasalamuha ko na itong mga batang ito. Sila ang nagbigay sa akin ng peking sedula.
Oh, ayos kung gano'n.
Yung mga bata na yan, ang gumagawa lang yan ay peking sedula lang. Pero hindi ko lubos maisip kung bakit sasabihin na nag-aangkat sila ng mga droga, ng mga gamot. Kasi hindi nakausap ko yung mga bata na yan, hindi mag-aangkat ng mga droga at gamot yan. Dahil ang gusto lang ng mga yan ay mga candy. Ang mga diamante, ang mga brilyantes, ang mga bato na kumikinang-kinang, ang tawag nila dyan ay candy. Bukod dyan, wala na silang gusto. Kapalit lamang noon ay peking sedula. Eh ngayon, sasabihin niyan, nag-aangkat sila ng droga o mga gamot. Di totoo yan. Di ako naniniwala dyan. Kaya malamang sa malamang, si Samuel Corpus, yang si Robin Hood Carino.
Magandang hmm. Yan din ang iniisip ko ngayon. Pero talagang napakahusay ng taong yan. Mula ngayon, eh, paglabas natin dito sa maliit na kwadra na to, eh, iwan natin dito kung ano man napag-usapan natin at simulan natin kung dapat anong sisimulan.